Sa mapagpalang umaga mga followers and subscribers ni Ramy Vlogs mga kababayan, no? Shout out po sa inyong lahat at magandang umaga po. Grabe si Ramy Vlogs mga kababayan, hindi nakatulog ng maayos itong gabi mga kababayan. Sobrang sama ng aking pakiramdam mga kababayan. Inuubo ako at sipon mga kababayan at sakit pa yung likod ko. Grabe. <clears throat> May pasok pa ako ngayon mga kababayan, pero sige lang, pipilitin natin ito mga kababayan para makapasok ako. Sayang naman yung araw na ano eh. <coughs> Uh, nagchat ako sa aking kapatid dahil po siya ay may kilala na ano, uh, magpahilot. Magpahilot ako mga kababayan sa aking likod. Uh, i-chat-chat niya tapos baka mamaya pag out ko ay diretso ako dun mga kababayan. Gusto ko magpahilot. Uh, nabigla kasi ito guro ang likod ko mga kababayan. Yung pagbuhat ko, nabigla. Hindi naman masyadong ano, mabigat yung binuhat ko. Nabigla lang pagbuhat yung ganun. Nabigla po mga kababayan. <coughs> Buti na bumili ako ng ano, uh, panghaplas mga kababayan. Sana yung panghaplas ko. Uh, ito po. Ito meron ako panghaplas mga kababayan. Kaya para siguro dala din to sa lamig-lamig mga kababayan ng ako sa likod ko mga kababayan. <coughs> Kaya mag bago ko papasok, uh, maghahaplas ako nito mga kababayan. Uh, siguro may lamig din to yung likod ko. Grabing ubo ko. <coughs> Pero kakayanin. Laban ng self, kaya mo ito. Kahit anong pagsubok na dumating sa buhay mo, kakayanin mo. Lakasan mo yung ano, lakas ng self. <coughs> Grabe. Uso talaga ngayon mga kabayan yung ubo mga kabayan, no? Haplas sige ko likod ko. Haplas sa likod ko.
Dito kay tapos mo ng ngipin.
Hindi, hindi ko manibin niya, hindi ko hindi mo ko maligo kay bas ibla gi ilot mo gabi tapos maligo ko. Manibin ko daw lain na ya. Malamos lang ko. Kaya mga kababayan, no, mga followers ni Ramy Vlogs, uh, lagi po kayo mag-ingat sa mag-ingat, no? Kasi uso ngayon talaga yung mga ubo at sipon mga kababayan. Dahil po siguro sa panahon na umuulan, init dito po sa Bacolod mga kababayan. Kaya minsan naabutan ako ng ulan mga kababayan.
<clears throat> Kaya bye-bye po mga kabayan. Shout out, shout out po. Papasok pa rin si Ramy Vlog mga kababayan. Mabuhay po kayong lahat. At God bless, God bless. Uh, paki-like and share lang po ating video mga kababayan, no? Uh, sa hindi pa nakipollow sa aking Facebook page, uh, baka pwede nyo pong i-follow mga kababayan, no? Uh, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Uh, sa aking YouTube channel mga kababayan, no? Nandyan po yung link natin. Uh, kahit papaano ay na meron na tayong four hundred ninety-five subscribers sa ating YouTube mga kababayan. Grabe. Umangat na ating YouTube channel, no, mga kababayan, no? Uh, kaya patuloy nyo lang ang aking pagsuporta mga kababayan. Uh, darating araw na makatulong na tayo sa ating mga kababayan na nasa lansangan, na nawawala sa kanilang pamilya. Kaya nandito tayo kung meron tayong uh, maitulong sa nila at meron tayong pera na mabigyan sila ng mga pagkain or <clears throat> napakalaking tulong din yan mga kababayan, no, na makita ang ating video sa kanilang pamilya mga kababayan. Kaya patuloy nyo lang po ah, suportahan ang aking ginagawa po mga kababayan. Maraming salamat and God bless, God bless sa inyong lahat.